Hindi ko alam kung anong isda to mga kababayan. Yung laman niya mga kababayan, no?
Oo. Mm.
Mm. <laughs> Daming mangga dito. Kuha lang tayo ng sapat na pangasim natin sa isda natin mga kababayan para hindi masayang yung ibang bunga. Ito nga pala yung huli nating isda kanina sa lambat. Ito nga pala yung lulutuin natin mga kababayan ito. Karaho yung tawag sa amin. Matalas yung ngipin nito mga kababayan, matatalas na pito, pino. Ito pala yung pang-ihaw natin mga kababayan. Yan. Hindi ko alam kung anong isda to mga kababayan. Parang flying fish yung ano niya, forma niya. Alimasag. Mataba to siya pag sinabawan. Yung laman niya mga kababayan, no? Sariwang sariwa talaga. Pakuluin muna natin. Mga kababayan, habang nagpapakulo tayo ng tubig, prepare natin ito yung ating sangkap. Ito yung the best na pangasim dito mga kababayan. Sarap talaga to. Imagine niyo mga kababayan, magasabaw ka ng isda tapos yung pangasim mo mangga. Tapos may kamyas pa mga kababayan. Imagine niyo yung asim ng mangga mga kababayan. Kumukulo na. Yan. Sabay na rin natin ang ating sibuyas tsaka kamyas mga kababayan. Lagyan na natin para isang ano lang, palambutan. Yan, kulong-kulo na. Tingnan natin mangga natin kung malambot na. Malambot na rin yung mangga natin mga kababayan. Ayan o, medyo durog-durog na. Lagyan na natin ang ating isda. Sarap nito. Kulo na. Yan, tikman na natin kung sakto na yung asim ng mangga. Ah, sarap mga kababayan. Patikimin natin si Buboy mga kababayan ng luto nating sinigang.
Tikman na natin kung ano, masarap talaga to. Ah, kagat talaga yung asim. Natural talaga yung asim niya.
Yawin muna natin. Yan.
Luto na yung ihaw natin mga kababayan. Tara, kain na tayo. Thank you Lord. Kain na boy. Oh. Yung crabs mga kababayan, no? Mmm. Sarap.
Tikman natin ito.
Ah, laman.
Ano? <laughs>
Ano mga kababayan. Mmm.
Lamang
Tamis. Sarap. Sarap na pag sariwa. Hanggang.
Ah, sarap talaga ng ano? Alimasag.
Mm. Ito yung laman mga kababayan, no? Ah, sarap. Mm. Pasok na pasok sa laman ng isda yung asim ng mangga.
Niyaw. Ito mga kababayan, buksan na natin to. Tikman natin kung anong ano nito. Mm. Talagang malaman din siya oh. Tikman natin. Sarap talaga pag sariwa. Pasok sa panglasa. Ayan oh.
Ilin, ilin.
Flying fish daw yan sa bahura.
Dahil sa baura. Hmm. Sa mga kababayan, no? Hmm. Ah, yummy. Taba ng karaho. Sarap talaga pang sinigang yung karaho na to.
Yan talagang masarap sa sinigang. Karaho. Pag gusto niyo na tayong i-try.